Mga idol Lods, ang lamig. <laughs> Ito po yung isang dulo natin. Kuha ko na. Nakaraan, paksiwin na huli natin eh. Ngayon, hindi ko alam kung ano to. Yung panghuli, yung pang ano natin ngayon, pang ano to.
Mag-video din ako sa isa. Sa GC namin.
Mahaba pa. Oh, mahaba pa pala mga idol Lods. Kala ko asa dulo na ako eh. Ayan, ito. Pwede na siguro to. Alam ko ano laman. Dahil napagtutusok ako mga idol Lods. May ano pa. May malalaki pa pala.
Ano?
Madumi lang. <laughs> Laki. Ang dumi dito. Oh. Yari tayo dyan.
Ay, may kahoy pala.
May kahoy na naman. Okay na.
Ayun, marami pa tatay humahabol oh.
May humahabol pa daw po.
Ayan oh, yan.
Dami pang humahabol.
Ayun pa.
Ayan. Akyat muna ako. 1, 2, 3. Ang bigat. Bigat.
<laughs> Dami dumi.
Uy. Mahirap magtanggal ito. Hindi pa ito malalaki. Sus, Moriones Tondo, Maynila.
<laughs> Agoy.
Ay. Sasahin muna natin.
Maglimas po muna tayo, Lods, kasi baka tayo yung maano.
Tama na muna. Tama na muna. Ayoko muna.